Uban dito nabilin. Wa sila dito. Kami ran duha, libre ko ni ni Bay sponsor.
Gina Lynn.
Ginalyn, oh, salamat kayo pang libre ko nila, oh.
Gina Lynn Maria.
Salamat kayo sa mga kuan. Na, Diyos ko, ang usa ting-ani, ang usa ting kamlot. Wala mga bay, nami karon sa Mall of Asia. Mall of Asia. Oh, dayon, manakay mi og zipline. Na ang kuan. Na ang tingnan na ni ang fountain. Woo! Woo, fountain mga bay. Diri bay, diri bay. Sa fountain bay.
Hi.
Tara. Saan na diri?
I am here in Moa.
Wish wish. Saan na diya?
Oh, mag-wish-wish ka.
Mag wish wish.
Mag-wish-wish.
Mag wish.
Parang minhi ba? Wish-wish.
Nara ang fountain mga bay oh. Day na kasing-kasing diri.
My heart. Mag-selfie ka dito. Picturean ka Tinday.
Kasing-kasing. Sige sige. Kasing-kasing. Ang kasing-kasing. Mag-selfie mi diri mga bay, manakay mi sa zipline. Bay, dili hadlok na bay.
Di man.
Oh my God, first time ko zipline. Thank you so much.
Anak ko.
Aha. Ah, dinhi mi diri.
Ata picture ako ko ito.
Oh, sige picture. Di ako na, ako na. Siya na, siya na mag-picture. Sige, okay. Ikaw, ikaw. Wala man barya, be. Walang pera, be. Aman ta dapit magikan.
Ato, taas.
Sige, nakita ng mga agta, madangas. Kay hangin kaayo.
Enjoy much.
Enjoy much. Woo! Pilipinas!
Gilas Pilipinas with Inday Kabkab.
Yehey! Pilipinas na ta karon. So, oh my God, ang kuan day, ang station day, bisig mahulog day. Ah, hinay makakayo ang dagan. So, tara, lingaw-lingaw lang gud ang kinabuhi samtang naapay, samtang buhi pa. Samtang may kinabuhi pa. Bisaya! <laughs> Asa na to? Oy! Kumusta? Oy, okay ra. Sige, picture. Ali boy. Nay nakaila, nay nakaila.
Pangutana, kailan ba siya nimo?
Oh, sige sige, go go go. Pasilpi, pasilpi.
One, two, three. Kanya na do, hayag kayo do.
Silaw makaditas kasagutan ta.
Dito, day. Dito, Tinday.
Kasagingan ta, kasagingan. <laughs>
Oh, apil mo.
Kasagingan jud. Kasagingan ta kay silaw man sige ana ana.
Kana, kana, may kita ang president.
Sus, nakakita na og artista ba?
Okay. Uy, uyab, uyab. Dili uy, maulaw ta.
Followers sa
Kuan ra gud ka nang pagilo sa kadiya sa imong kamag-anak sa kuan.
Wala ti. Wala na.
Oh.
Hello.
Cute ba to? Hello. <laughs> Diri daw, diri sige selfie bay. Selfie bay.
Eh, mga ka-group, mga
Among picture ko wait lang.
Oh.
kaigan.
Nga mga bigaon diri, sige selfie.
Grabe jud bigaon jud.
Ay, sorry, sorry, dili di ay mga buutan.
One. Abi tayo nanawag, nawag.
<laughs> Nadi nanawag ah ka.
Tapos jud ko ti Inday kay artista biya
Sige na.
Oh, diri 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 tapad.
ni.
One, two, three, smile. Nagduko man tong isa tinday, naulaw man. Basi musikat ba siya sa YouTube nimo?
Naulaw. Pakita nang pagkapugi da mabisaya mapugi man magwapa.
Sa man mga
Mga braso pantago kay dagko na kayo. Nasot bugas.
salamat kay te.
Salamat ah, salamat. Manakay mi zipline tanawan lang mi.
Sige te.
Magdupa-dupa for the first time sakay og zipline karon. Ah, man ta agi. Diri mi mga bay. Oho. Sa man kag sa man ning uy mong uyab ang tawon.
Najago tam na.
Ina nagkuyog pa nagyud pa mi Inday. Naa.
Di ka manghihit, Inday.
Dili.
Nay si Aja.
Unya, unya pa tong kape na ko mugawas. Kay mo kuan sa daw siya sa akong tiyan mo singan mo mo si mo singan ana.
Ah, ka.
Mutuhop sa daw siya sa akong tiyan.
Ah, ka. Sa? Ang ka, dapit sa heart heart.
Mani siya?
Nana mi dapit sa heart heart.
Mani siya?
Oh.
My goodness.
Manghis ako.
Oh, sige. So, dara mi mga bay, init kayo Pilipinas na jud. Oh ka. Nami sa seaside sa Mall of Asia karon. Oh my God. Unhaan. Dayon, nag-C R pa akong kauban. May mga dulaan diri, nami sa peryahan dapit. Aman to dapit nag-C R siya. Okay, nami sa peryahan karon mga bay. Bumper car. Naay bumper car. Og uh, naa dito si D. Oh. Naglaag lang god, ay lang gumukuan diha, kakuan, lingaw-lingaw lang sa kinabuhi. Samtang wala pa nakauli. Asa man, saman? Asa man ka?
Langit.
Aw, sige god.
Sakay mga mo.
Na pa nag-C R pa, ama man bid ka C R diri.
Uy.
Ah, nag-C R pa siya. So, mao to mga bay. Ay, salamat kay inyong tanan. My God, silaw kaayo. Yan, nakay may ning hagdanan nga mudagan. <laughs> Aw, mulako ra di ay. <laughs> Pero dayon, asa man ta dapit?
Pakita na to atong ticket. Mas kang inita ana bay oy. Una na mi mga bay. Tura ang dagat. Oh, tura ang dagat. Asa man ni mutuyok pa ni? Or diretso na ta dito. Oh, dira ang dagat mga bay. <clears throat> Hi kuya. Pa-experience nga ng zipline na yan.
Ready to otak. Dalawa po.
Sa pikas ko.
Oh, pwede man ta sabay.
Dungan tang duha. Ug magsunod ta. Dungan na lang ta. Kuya, sabay kami. Sa may naka-record pa ni? Oh, naka-record. Saan man ni pagsakay?
Oh, taas.
Wala, manakay na mi mga bay.